Hi everyone, uh, this is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. Uh, for today's vlog ay uh, mag-share lang po ako tungkol po sa aming uh, patok na ulam dito po sa aming karinderya na uh, maliit lang po ang puhunan ngunit malaki po ang kita. Uh, nandito po tayo ngayon sa public market ng General Santos City. No? Namamalengke na po tayo dito para sa ating paninda. So kasama ko po ang aking husband. <laughs> Ngayon ay papunta na po tayo sa fish section. Yan, may mga bulad. Pilang gusto dong? Ah, media lang. Iba't ibang presyo po ang mga paninda dito. Ang gusto dito ay fifty pesos lang po ang kilo. Samantalang sa iba ay sixty pesos. So, sixty to seventy pesos po ang isang kilo. So, mamili tayo ng uh, mababa ang presyo para makaginansya po tayo.
Ha?
Ay, tag twenty dahil. Wala na. Kanina lang. Bili po tayo ng talong. Guys, ah, hi mga ka-owner. Ah, ito na po ang talong na binili natin kanina, no? Ah, dalawang kilo po. No, tag thirty pesos ang kilo. So, bali sixty pesos po ito lahat. So, ngayon, bilangin natin kung ilang piraso ba ang talong na nabili natin. So, three, six, nine, twelve, fifteen, may isa pa na nahulog. sixteen. So, sixteen na piraso ang talong na nabili natin. Ah, ang gagawin natin dito, mga ka-owner, ay isugba. Saan na isugba na yun?
I ihaw.
<laughs> Iihaw natin. <laughs> Ihawin natin.
Sa uling, sa uling. Ihawin sa
<laughs> Ihaw natin, no? Para gawin natin tortang talong. No, tartong, tortang talong dito. Ito po ang patok na ulam na mabenta dito sa halagang uh, sixty pesos ay malaki po ang kikitain natin dito. So, ngayon ay i isugba na natin.
ihaw, ihawin.
<laughs> Ngayon ay ihawin na natin ang talong na nabili natin para ma-display at mabenta kaagad. So, ito na po. So, ayan, sixteen pesos po na talong. Then, ihawin natin at gawing torta.
Gawing torta.
So, uh, sixteen pieces times twenty pesos ang binta namin dito pagkatapos na maluto.
twenty pesos each.
So, tingnan natin kung magkano ba ang kikitain natin dito. Kasama na po ang ingredients, yung mga itlog, yung mantika, no? So, magko-costing po tayo. So, ito na guys, no? Ayan. May ibang paraan po kung paano tayo makaluto ng tortang talong. Yung i-steam ba, steam ang talong. Pero i-compare mo sa inihaw ay mas masarap po ang inihaw na talong na gawin mong torta. Kasi i-compare mo sa yung uh, ini-steam, yung pinakuluan sa tubig na talong. Uh, tip ko lang po sa inyo mga ka-owner, no, na pagkatapos ninyong mag-ihaw ng uh, talong ay hugasan nyo po sa tubig at saka po balatan. Kasi madali pong balatan kapag ganun po ang pamamaraan. Ayan, maglagay na tayo ng ingredients. Itong tinimpla ko na ingredients ay para po ito sa limang talong lang po. No, naglagay po tayo ng limang uh, kutsarang harina at dalawang itlog. Then paminta, uh, asin, uh, seasoning.
Seasoning. Asin. Puta.
Ayan.
Okay, kaya jo.
So ito na po ang ating tortang talong, no? Uh, twenty pesos po ang isa ang binta namin dito. Then sixteen pieces po.
equals uh, three hundred twenty po ang kalalabasan nitong sixteen pieces na talong. Then ang ingredients po dito ay uh, sixty pesos po sa sixteen ka pieces na talong. So ibawas natin ang kapital na sixty pesos na talong at saka uh, sixty pesos na ingredients ay one hundred twenty pesos po. So three hundred twenty minus one hundred twenty pesos equals meron po tayong kita na two hundred pesos po sa isang menu lang po na tortang talong. So napakalaki po ang kita sa ganitong patok na ulam dito sa aming karinderya na mura na at masasarap pa. Uh, marami po tayong pwedeng gawin sa talong mga ka-owner. Pwede nating gawing uh, salad at pwede nating gawing uh, appetizer. Lagyan ng uh, bagoong katulad nito. Yan po, uh, ito na lang po ang aming ulam ngayong hapon. At sana'y nagustuhan nyo po ang sinishare ko sa inyo. And please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!